Not so good morning mga kaibigan. Nagtatry akong mag-recording sana nung compose ko. Lalagyan ko lang ng gitara. So nagyabag yung isang string. Tapos pagtingin ko, ayan na. Basag, basag. Good thing nakakabili naman ng ito. Kaya lang, worst day. Hindi naman. Akala ko nga, di na rin gumagana tong GoPro. <laughs> Kanina naghahang din. Oops, nalaman nila kung ano yung gamit ko. So, worst fear or ano din naman, isa sa mga pain ng mga gitarista yan. Kaya mamaya tatakbo ko sa SM Bicutan para bumili. Sana meron yung laser. Sabagay, ano pa yan? Repairable pa yan. Wag lang yung mabali yung neck. Kasalukuyan kasi akong nag-ano, naku, makikita niyo yung bahay ko makalat. Kasalukuyan akong nag areglo ng aking compose. Parang ko nga. Nangyari. Ayan. Ayan. Promise ko, di ba, gagawa nga ako ng episode para maturuan kayo ng paano gamitin to. Ayan. Kaya lang, ayun. Habang nagpa-practice ako, sabi ko, ba't yumayabag yung string? So, pala sira na. Nag-try akong mag-recording, mag-areglo ng aking recording. Yung original compose ko kasi gusto ko na siyang i-post sa Facebook para dun sa mga nag-aabang nung compose ko. Title niya ay Sulat Ko Para Sa Aking Puso. Kaso, yun nga, yung pinakita ko sa inyo kanina sa first framing, biglang naging yabag yung tunog nung gitara. Tapos, yun, pagkatingin ko nga, basag-basag na pala yung, nakalimutan ko yung tawag dun, yung nasa bridge. So, try ko siyang idikit. Pero takbo na rin ako ng SM para bumili nung ganun. Sana merong ganun sa laser. Pero alam ko meron eh. Tapos balak ko na rin magpalit ng string. Yan. Sa pagka-musician ka, gitarista ka, ano yan, pain mo yan pag may mga nasisira sa ano. Lalo na kung ano, yung mga nakikita ko sa post sa Facebook, pag nababali yung neck. Hindi ko man gitara yun, pag nakikita ko yun, parang ang sakit sa kalooban. Tapos may sakit din ako minsan na pag nakikita ko napapabayaan yung mga musical instrument, kaysa mumurahin yan, mamahalin, nakikita kong di naaalagaan, parang ano, masakit sa kalooban ko bilang musician na ano. Minsan parang sarap na lang, hingin ko na lang kung ayaw kong pababayaan. Ganun din yung naramdaman ko no, nasira yung Yamaha keyboard ko eh. Bigla na lang Sira yata yung tone bank IC. Tinatanong ko nga kung saan pwedeng mag-ayos. Sabi nila sa Quiapo. Medyo malayo pero try ko kapag may free time. Ang gamit ko ngayon, Casio, nakakonect dun sa laptop ko. Yung pinakita kong program kanina, naglalabas siya ng magandang tunog ng piano. Tapos doon na rin ako nag-aareglo ng kanta para ano. So, ayan. Welcome pala sa bahay ko na pakalat. Okay? So, kung mapapansin niyo yung t-shirt ko, di pa kapag gigising ko lang din kasi, first thing in the morning yun nga, parang pag-isip ko, regluhin ko nga itong kanta, tapos ganun pala yung gitara. Try ko muna siyang idikit. Yan. Ayan. Ayan yung mga nabasag. Tapos dun siya nakakabit. Ayan. Walang kailangan liwanag. Ayan. So, to try kong idikit para siyang ngipin. Ayan. Natatanggal naman actually, napapalitan niya, nabibili. Pero ano muna, medyohan ko ngayon pag hindi sa talaga kaya. Ayun. So maya maya takbo ako ng SM Ikutan. Bye! Yun, medyo okay na siya. Ayan. So, dumikit na. Try ko na ngayon na i-adjust yung mga string. So, balik natin siya sa mga dati niyang nilalagyan para makita natin kung effective yung ginawa natin. So, may nagbaliktad pang string. Ay, tama ba? Yun. So, pati string, baka palitan ko na rin kasi. Meron ito mga hinocus-pocus ko. Ito, nagkabuhol. Bakit? Hinocus-pocus ko lang yung string kasi putol, titipid. <laughs> Ayun. Oh, nagkabaliktad. Ayun. So, sige, later. Ayan. Dinikit ko na. Ayan, good thing meron pa. Meron akong sa bahay na Mighty Bond. Ngayon. So, patuyin natin. Hindi ko pa nilagyan ng pressure yung string. Hindi ko pa nigpitan. So, patuyin muna natin. Pero sa loob-loob ko, isip ko palitan na lang eh. Pero tingnan muna natin yung magagawa. <laughs> Alam mo, pagdating talaga sa gastos, kuripot ako eh. Yan. Pero, syempre, pag weapon of choice mo sa music, kailangan gastusan talaga. So, kaya ating matuyo mamaya. Feedback ako kapag okay na siya. Okay? Kaya, <clears throat> yan. So, ayun. Na okay na siya. Naitono ko na ng maayos. Sabihin, kumakagat na, wala nang yabag. Pero alam ko, pansamantala lang yan. So, darating din yung time na bibigay din. So, kailangan ko na nga bumili ng bagong ganito. Kaya nakalimutan ko yung tawag dito. O dun sa mga nakakaalam, comment dun sa baba. Yan. So, bigyan ko kayo ng konting musical lesson. Ano ba naman to? Magang umaga. Pag nagigitara ka, ang unang-unang mong masterin, syempre of course yung ano, pero pinakamagandang unang mong masterin is yung pagtutono ng gitara. Kasi kahit anong pagpa-practice mo ng pagtitipa, ng pagpa-plucking, Ay <clears throat> kung hindi mo <clears throat> excuse me, master yung tuning nung strings, hindi ka matututo. Dapat doon mo matalasan yung tenga mo sa pagtutuno ng gitara. So meron naman yung mga, lalo na sa internet ngayon. Nag-start ako mag-gitara, wala pang ganyan-ganyan sa internet eh, wala pang YouTube. So talagang tenga, tsaka libro. Tapos syempre yung tatanong sa mga marurunong. So ngayon, yan, may internet na, pwede na doon. So ako, bumili ako ng gitara na may tuner. Actually, second hand ko lang to nabili. <laughs> Kaya siguro nagkaganon na. Pero walang problema kasi maganda naman yung tunog. Nagamit ko to sa recording ko, maayos naman. I-edit naman dun sa program. Tapos ang aking setup sa tuning is half step. Sabihin, hindi standard na tuning to. Parang setup to ni Ebe Dancel tsaka ng E-Heads. So, kapag ka gusto ko mag-standard, lagyan ko lang ng kapo dito. Standard yan. Yan. Madali lang naman matutong mag-gitara kung ano. Nung nag-aaral ako mag-gitara way back, 15 years old yat. 13 years old. Eh, kasabay ko nag-aalmusal. Ayan, kasabay kong kumakain. Napapagalitan nga ako nanay ko. Pero, oh, dumating din yung time na nadala niya ako sa kung saan-saan pa man. Ayan. May mga nagawa akong kanta, may kantang dahil sa pagiging musician ko ay nagkapera ako ng malaki. Nanalo ako sa isang national television musical writing composition, yun. May yabag pa rin. Testing. Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Natatandaan mo pa ba nung tayong dalawa'y unang magkita? Panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, noon tayo nagsimula. Mangarap at tumupad.
Yan. So, yan yung mga ano ko. Masarap pag natuto mga gitar. Pero ano never kong, ay, ito, after, never kong ginamit sa panliligaw yung musical ability ko. Ibang style. Yan. Tsaka syempre, meron pinaglalaanan yun. No, masaya na naging buhay ko yung pagiging musician ko. Marami akong natutunan dito. Muntik na akong mag-abroad dahil dito eh. Pero that time kasi nagkasabay na yung pagtuturo ko at saka yung pagiging musician. Pero kung bibigyan ulit ako ng pagkakataon, baka makikita niyo ako, nagba-vlogging ako habang tumutugtog. Okay. Gitarista ko, drummer, at saka keyboardist. Ayan, minsan magbibideo tayo na habang ako nag keyboard. Isa pang tip sa mga nagigitara. Dapat may goal kayo ba't kayo nagigitara. Kasi kung wala kayong goal, wala, mapapabayaan nyo lang yung pag-aaral ng pagigitara. Ang sarap ng gitara. Kung sa'yo, ikaw ay akin. Kung sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Di ba? Ayos. Ayun. Oh, thank you sa pagsama dun sa <coughs> pag-ayos ko dun sa gitara. Sa konting lesson sa, ano, sa guitar. So, di ko alam maiwasan yung so. Okay? So, paborito ko palabas yun. Anyway, dito ko na i-wrap up yung video na to. Biglaang pagbablog. Kailangan bigla ako nagkaroon ng content dahil dun sa gitara. <laughs> Ayan, may nag-chat na naman. Huwag na kayong mabother pag naririnig nyo yung ganun. May mga kausap talaga ako minsan sa chat. Okay? So, thank you sa pagsama dun sa ayos ko dun sa gitara. Minsan mag-jam tayo. Meron kayong mga gustong request na i-jam, sabay ganun ano. Ano yun dan, lagay nyo sa comment. Di maganda voice ko. Kung meron kayong gustong itanong about sa music, sa bagay may mga mas magagaling na magturo ng music kaysa sa akin. Pero kung talagang gusto nyo itanong sa akin, sagutin ko siya sa abot ng makaya kong sagutin. At kung ano pa man, pwede kayong mag-comment. No, ano, ang tawag ito? Walang, ay, yam na, bahala sila kung mabash ba o ano, kung ano pa man. Sa libre comment dyan. Ngayon, kung mabait-bait din kayo ulit, inuulit ko, kung mabait, paki-push yung subscribe button dyan sa baba. Okay? So, wrap up na. So, this is Kuya Dhenz, again and again, signing off.